Hello everyone! Welcome sa ating little channel. Please like, share, comments, and pasubscribe naman para mas lalong lumaki ang ating channel. Ayun. Ang ating video ngayon ay tungkol sa kung ano ba ang ating ginawang medical test sa St. Luke's dyan sa Ermita. At paano ba natin nalaman na tayo ay sputum? Ano-anong mga paghahanda ang ating ginawa para sa ating sputum collection? At kailan natin malalaman ang sputum result? Nag-medical po tayo noong October 3, 2023. Sa kasamaang palad, tayo po ay na-sputum. At bumalik noong December 12, 2023 for immunization. Ayun. Ang nakuha nating schedule noong October 3 ay alas 9 ng umaga. Pero alas 7 pa lang ng umaga ay nakapila na po tayo sa labas ng St. Luke's. Huwag tayong mag-alala kasi pwede naman tayo makapagpahinga doon. May mga upuan po doon. Pero kailangan lang po natin magbayad ng 20 peso. Ayun. Pagpasok pa lang sa gate, ang titingnan na ni Kuya Guard ay ang ating confirmation appointment. Pagkatapos niyan, magdidire-diretso po tayo hanggang sa photo booth. Paglabas natin ng photo booth, nandyan si Kuya Nars, kukunin ang ating mga document at susunod-sunod rin niya yan. At ibibigay ulit sa atin at yun ang ibibigay natin doon sa window kung saan ang ating one-on-one interview. Kung hindi pa tayo nakapagbayad ng ating medical fee, ay paakyatin tayo sa fifth floor katulad ng nangyari sa akin. After natin magbayad, sila na rin ang nagsasabi sa atin kung saan tayo pupunta. Bali, ang medical test na gagawin natin ay ang blood test sa fourth floor, x-ray sa third floor, at saka physical test naman sa fifth floor. Sa physical test naman, ang gagawin lang natin ay kukunin ang height, timbang, blood pressure, heart rate, eye test, at saka one-on-one sa doktor. Huwag po kayong mag-alala doon sa may mga problema sa mata katulad ko, ay wala naman, hindi yan makaka-apekto sa ating medical. Bali, titingnan lang nila or ititest lang nila kung hanggang saan ang kaya natin babasa gamit ang ating glasses at saka nung wala tayong eyeglasses. Sa one-on-one naman sa doktor ay hindi po siya katulad sa OFW na medical. Yes, magpapahuba rin tayo pero nakatira or ititira po natin ang ating panloob at mayroon naman po doon lab gown. Bali, titingnan lang naman kung may mga bukol ata tayo, mga kakapain katulad dito sa liig, sa dibdib, sa tiyan, then papataasin na tayo ng kamay para malaman siguro kung may bukol. Then, one-on-one naman na tanungan. Maging maingat lang or makinig ng mabuti kasi para hindi magkamali sa sagot na yes or no.
Ayun. Paano ba natin nalaman na tayo ay sputum? Nung natapos ko na lahat ng test at sinabi doon sa triangle na bumalik ako sa fourth floor for additional instruction, alam ko na na tayo ay sputum. Kasi pagtapos na po tayo sa fourth floor for blood test, dapat second floor na tayo for immunization. Pero pag bumalik po tayo sa fourth floor, ibig sabihin tayo po ay sputum kasi nasa fourth floor po ang magbibigay ng papel, anumang kulay niyan, puti man yan or dilaw, basta't binigyan tayo ng papel na may nakasulat na sputum at nakalagay din doon ang ating sputum collection, sputum po tayo. Dahil sputum po tayo, ay binigyan tayo ng sputum collection date. Bali, ang binigay sa atin ay October 11, 12, at saka 13. Meron pa akong time para maghanda. Bali, ang ginawa ko lang ay hindi pa ako lumabas ng condo kasi tinulungan tayo ng ating kaibigan. Tapos, uminom ako ng luya na may honey. Nagmumumog ako ng madaling araw ng maligamgam na tubig na may asin. Umiinom din ako ng honey, pure honey, isang kutsara sa umaga, isang kutsara sa hapon. Tapos, prutas, ayun, gulay, maraming tubig, at saka tamang tulog sa loob po ng mahigit 1 week. Kasi October 3 to October 11 ang aking paghahanda. Sa ating sputum collection ay maaga po tayong pumipila. Nung first day, alauna, nandun na tayo. Bali, pang number 2 tayo sa pila. Sa second day, pang 14 tayo. Sa third day, ay pang-anim tayo sa pila. Bakit ba tayo maaga na pumipila pag tayo ay sputum? Kasi naniniwala tayo na mas magandang tayo ang unang makagamit ng cubicle kaysa pumunta tayo tapos hindi natin alam kung sino-sino na ang mga gumamit sa cubicle doon. Kasi ang sputum collection po ay maglalabas po tayo ng plima. Ayun. Ikatlong araw ng ating collection, dyan natin malalaman kung magpo-pulmonary evaluation ba tayo or hindi. Tayo po ay hindi nag-pulmonary evaluation, pero yung iba ay nag-pulmonary evaluation. Ang pulmonary evaluation po ay yun ay makakausap nyo ang doktor at doon nyo malalaman kung bakit kayo na-sputum. Ipapakita sa inyo ang iyong x-ray, ipapaliwanag sa iyo kung ano ang nakita nila sa iyong x-ray. Iba-iba ang dahilan kung bakit tayo na-sputum.
Paano ba natin malalaman kung kailan tayo babalik sa St. Luke's for immunization? Sa mga katulad ko na hindi nag-pulmonary evaluation, sa ikatlong araw ng aking sputum culture, nalaman ko agad kung kailan ang balik ko. Doon sa papel na ibinigay sa akin. Yun ang babalikan natin kung sakali man hindi tayo tinawagan ng St. Luke's sa loob ng 8 weeks. Katulad ng nangyari sa akin, hindi po ako tinawagan, kaya yung December 12, 2023 na nakalagay doon sa papel, yun ang araw na binalikan ko for immunization. Pero sa mga na pulmonary evaluation po, ang balik po nila ay malalaman nila doon sa araw ng kanilang pulmonary evaluation kasi ibibigay sa kanila yung papel kung saan nakalagay ang kanilang balik. Ayun. Paano ba malalaman kung tayo ay magpa-positive sa TB at magme-medication tayo? Ito ay base lamang sa aking naging kaibigan or nakilala natin sa buong proseso ng ating sputum collection. Malalaman po natin kung tayo ay positive sa TB at kailangan natin mag-medication kung may tatawag sa atin sa loob ng 2 weeks to 5 weeks na pag-aantay ng ating sputum culture. Katulad ng naging kakilala natin, tinawagan siya noong pang fourth week namin, hindi talaga niya inaasahan na kailangan niyang mag medication. Ang medication niya ay umaabot ng 6 months to 1 year. Yung iba naman na ating nakilala ay tinawagan sila sa loob ng 6 weeks to 7 weeks na kanilang pag-aantay ng kanilang culture para lang i-move ang kanilang balik. Yung iba, na-move ang balik nila ng 1 week, yung iba 2 weeks. Yung 2 weeks, sabi ay may nakita daw sa sample nila na bakterya at titingnan kung anong klaseng bakterya daw. The good news lang ay hindi daw yun TB. Titingnan lang nila kung anong klaseng bakterya. Yung iba naman na na-move ng 2 days to 1 weeks ay sabi dahil daw sa holiday kaya na-move sila. So, iba-iba po ang ating karanasan sa pag-aantay natin ng ating sputum collection or sputum culture. Sana po ay nakakuha kayo ng idea sa ating experience, sa ating medical dyan sa St. Luke's sa Ermita. At sana ay makatulong sa mga nagpa-process ng K1 visa or fiancé visa. Thank you guys!